Hello, kain po tayo.
Ng singko.
Kain tayo mga Lodi, kain po tayo. <laughs>
Kain mga lods, lods. Kain ng lods, lods.
Tatapos lang ng work namin, mga Lods.
Friendly.
Tara, kain tayo.
Sino naiwan dyan?
Friendly yan.
Hmm? Si Asil, no?
Diba lumayas sila?
Si Asil. Kain tayo mga Lodi.
<laughs>
Bababa pa kayo, te?
Hindi na. Sila kami.
Oh. Sinong tao din sa inyo?
Si Saud lang nandyan, mag-order ng pagkain.
Yung amo nyo?
Lumayas, parte.
Hindi ko siya pinag hindi ko siya
Ay, baka sumama kay da mama.
Siguro.
pinagtatanggol, Boss Tokyo. Sinasabi ko lang na wag na nga, ayoko na. Hindi ako magsasalita. Wala.
Si Amudi sa labas din. Eh, si Asaud na. Nag-aabot.
Tara, kain tayo. Kayo kumain na ba? Tayo, guys.
Sabi ni Boss Tokyo. Jun! Mm.
Kung wala pa kayo kumain, kain muna kayo bago matulog. Mahirap matulog pag walang laman ang tiyan.
Mm.
Pag sobrang magda-diet. Baka pag uwi mo sa Pilipinas, butot balat ka na.
Mama mo, blue.
<laughs>
<laughs> May, la- may latik daw sa taas. Si Raulo kalamay yung nanay niya.
Kumain na kayo, te.
Hmm.
Oo. Oo. Oo na lang. Oo na lang. Oo na lang kami. Oo na lang kami sa itlog mo, Tokyo. Itlog na nasa freezer.
Alam mo, maganda itong tinapay kasi kahit ilang araw pa dito, hindi ito nagtitigas.
Ano?
Ano, te?
Hmm.
Hindi siya tumitigas. Hindi katulad ng sliced bread na tatlong araw lang, matigas na.
Yung. Ano yun?
Yung sliced bread.
Ano to? Hoy, yung mangga mo!
Kutsara, kutsara.
Oy, be! Michelot!
Hmm.
Yung mangga mo.
Mangga, mangga, hinog ka na ba?
Oo.
Oo, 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 oo.
Dali na ba?
Oh, yung mga mo daw, oh. Manang.
Ate, gusto niyo mangga? Kainin niyo yung mangga dito, oh.
It, it, it,
Paghatian niyo ni ano.
It will.
it your, it, it,
Ito, oh.
It will.
it your will. Ay, it, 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 it your will.
Eat your will. <laughs> Eat your will.
It will. It, it your will.
<laughs> Eat your will daw.
It your will daw.
Daw, daw.
It, it your will.
Kumakain sila ng tuyo.
Dali na ba?
Yo, sardinas.
Anong ulam, ulam niya, sardinas?
Ida, sardinas.
Ayoko.
Magkamatis. Nagabuo.
Ayoko.
Hmm.
Halika, dini.
Cucumber!
Sige.
May ayoko. Ayoko ng sardinas.
Sardinas.
May cucumber.
Meron doon, kuha ka. Ay, sino datang mana? Ay,
Yan, dito ay kayo wala.
huwag na.
Hindi na naman maganda yan.
Ikaw kasi, Boss Tokyo, pinag-uunahan tuloy si Babe at saka si Habibi na umupo sa harapan ng sakyan mo para mahawakan yung itlog mo.
Kasi yan doon sa baba yun.
Oh, talaga.
Ah! Maanghang.
Ikaw lamang. Kuha ka pa ng ulam, Michelle. Mangga mo, kainin mo, sayang lang.
B, B, B. B, B.
Magpapakalong na lang daw. Ah.
Hello, guys.
Ganyan ba si, ano, ganyan ba si Elcho Vivo? Ganyan ba si Elcho Vivo? Kumakalong?
Kain na kayo.
Sana all. Kumakalong. Oo, sasagutin kita.
Uy.
Sa araw-araw, problema natin palaging ulam, no?
Mama mo. Sasagutin kita ng mama mo. <laughs>
Ano naman ang ulam natin bukas?
Pag niligawan mo ako, sasagutin kita, mama mo.
Hmm. Hmm. Gabi, ay bukas.
Adobo, manok.
Kahit ako.
May nasaan si Habibi? Wawa naman, napagod.
Kain tayo, mga mami.
Umidala. Umidala. Talaga ba? Talaga ba?
Dinner muna tayo bago matulog.
Maniniwala ba kami?
Para malakas bukas sa trabaho. <laughs> Kain, kain. Kain, mami.
Maniniwala ba kami?
Mm. Ulam ko is manok na lamaan, pansit canton.
Gutom lang siya, no? Gutom lang siya.
Ouch na. Wow ako. Mm-mm. Saan tayo? Kukuha ng tubig ha.
Kape pa more. Kape, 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 kape.
Bakit?
Tutulog. Tutulog.
Natutulog ba ang Diyos? Yan ang kain tayo. Kain tayo. Kain tayo mga mami. Kahit konti lang para hindi tayo gutumin. Kain tayo. Ate! Oh, ito pa yung kalahati. Buto lang sa akin, mga buto. Buto lang akin. Kainin ang ano. Kain! Kain tayo. Joy, ayaw mo? Ha? Joy?
Ha?
Ayaw mo?
Ayaw.
Bakit? Dahil naka-lipstick ka na. Wala na akong bags.
Mama mo. Gulay, nasaan ka na gulay?
Mm.
Gulay. Nasaan ka na? Ayusin mo yung camera ng cellphone mo. Traffic. Ayusin mo yung cam mo. Kalbo naman yan. Ayoko ng kalbo. Iharap mo yung cam ng cellphone mo sa'yo. Ayoko ng kalbo. <laughs> Mama mo gulay. Ayusin mo! Ayusin mo ang buhay ko. <laughs> Sarap lang. <laughs>
Yummy, yummy.
Parang nakita kita sa ibang live kanina.
Imagine mo na lang ang ulam mo is lechon.
Marami kang, marami kang kasamang babae.
Mm. Adobong baboy.
Medyo dito nakita kita sa ibang live. Marami kang kasamang babae.
Imagine mo na lang. Para masarap yung ulam mo.
Bakit ka nagre-react? Hindi naman ikaw. Tsaka yung manibela mo, baka maban ka. Yung itlog mo.
Yung itlog mong maitim.
Yung itlog mo. Ano ba? Ba't pinahawak mo sa iba?
Yung itlog mong maitim.
<laughs>
Guys!
Oo, nandyan si Big.
Kain tayo? Tingin pa dyan. Saluhan niyo ako. Saluhan niyo ako kumain.
<laughs> Live, live mo to. Moment mo to. <laughs> Bastos. Yung kumakanta. Yung kumakanta kanina, ang ganda ng boses. Yung lalaki, eh, umuwi ka na. Doon ka magkape. Sus! Di bumili ka ng kape.
Ang tamis. Kasing tamis mo. Ang tamis. Kasing tamis mo. Mm, kasing tamis mo. Habang nilalasap mo, ang tamis.
Nangya ka.
Kasing tamis mo.
Puro na lang mama mo. Sagot mo, puro mama mo.
Kasing tamis nang lumalabas sa bunganga mo.
Mama mo. Oo, sasa... Pag sinagot, pag nagtanong ka sa akin, L G B ko, sasagutin kita. Ng mama mo.
Ganyan ako kumain.
Ako. <laughs> Ako yon. Ako talaga yon. Bakit parang, uy, dapat ano, bini-welcome mo ako. Diba? Thank you. Okay na. <laughs> Okay na. Uh, thank you. Hindi, gagamit. Ito talaga yung main, main account ko na ipapasok ko dun sa badge. Hmm?
Kain tayo.
Wag na, wag na.
Mm.
Wag na, wag mo nang ituloy.
Ito ang dessert ko.
<laughs> Wag mo nang ituloy.
Mangga.
Wag mo nang ituloy.
Prutas.
Pag walang parking, walang kape. Pag walang parking, walang kape. Ay.
Ang sarap.
<laughs> Gagawin niya akong mama niya.
Dalawang peraso.
Lo, nakahanap ka agad ng parking.
<laughs> Tindi, no? Dalawang peraso.
Tibay, tal tibay talaga nitong si Boss Tokyo. Na mama. <laughs> Na mama mo. <laughs> uh. Tapos pag may sinasabi siya sa'yo, mama mo, yun ang isagot mo sa kanya.
Ang tamis talaga, guys.
Ay, nako.
Hinog na hinog na.
Hayaan mo lang yung account ko na yun. Nanto, ano? Ang tawag ito, L G B ba? Itong account ko na itong lalagyan ko ng badge. Dami account ko, dami ko na yun.
Mm.
Uy.
Tapos na. Basura ko. Tapos na ako, guys. Bye-bye na, guys. Kain kayo. Yung hindi pa kumain, kumain kayo. At mag-iingat. God bless.